Ano pa?
Ang lalim ng, ang lalim ng hininga, sir. Hindi naman ako mangangain ng tao. Ba't takot na takot ka?
Oh, yan. Silyang niyakap mo eh.
Hindi na niya matik, sir, kasi iba ni niyayakap niya eh.
Eh, pero ma'am, mamaya magpabango ka para ano, ano bang pinakamagandang pabango dyan? Pabigyan natin si ma'am. Anong favorite pabango mo, sir? Oh, napatawa natin si sir. Ha? Bigyan natin si ma'am ng lingerie. Ha? Tapos mag-wine-wine sila, red wine. Tapos akyat sa kwarto, may robas. <laughs> Helicopter, submarine, lahat na yan. Jet plane. Sir, parang kang, sir, parang ano, parang Biyernes Santo si sir.
Takot nga siya, sir. Ewan ko, ano nangyari.
<laughs> Ma'am, magandang hapon.
Magandang hapon din po, Sir Raffy.
So, ilang buwan nawala si mister?
Ano lang po, dumating siya ng May thirty-one.
Okay.
Tapos nagkita kami ng atres, June three. Ni text at saka chat wala, sir.
One, two, three days, hindi siya nagpakita.
Opo.
Eh, saan po siya dumiretso?
Mm. Doon sa kabit niya po.
Oh. Paano po nalaman?
Eh, alam ko na po kasi sabi niya hindi siya uwi sa akin kasi itakwil daw siya ng biyanan ko at saka ng mga kamag-anak niya.
Itakwil, bakit po nadama yung biyenan?
Eh yan ho, kaano niya yung babae ho, dapat siya nasa gitna.
Magandang hapon po, Sir Cecilio. Kanina pa si ma'am na luluha-luha kasi nung pagdating niyo na po, galing sa barko, dumiretso agad kayo sa ibang bahay, tatlong araw daw kayo nagpakasasa, saka kayo nakipagkita.
Oo, sinundo ko pa yan siya sa ano sir, sa airport sir, kasi gusto ko mahuli sir. Pero wala kaming nakita sir, hindi ko alam kung saan siya dumaan.
Nakatunog.
Oh, nakatunog. Kasi ka, yung dating karelasyon niya sir, dating katulong ng ninang namin. Close kami ng babaeng yan.
Kasi wala naman pong katotohanan yung sinasabi niya na sinundo niya ako sa airport. Kasi mag-aalaw na na po nung dumating ako eh.
Saan po kayo pumunta pagdating niyo rito? Sa halip na dumiretso sa bahay, bakit tatlong araw bago kayo umuwi?
Hindi ho yan umuwi sir.
Umuwi po ako sa ano, sa nanay ko po.
Saan? Bakit kay nanay? Bakit di kay misis?
Eh, ganun nga po, matagal na po na nung umalis ako. So pag uwi,
Hindi ka ba nasabik sa misis mo? Ilang buwan ka sa barko bago kayo?
eleven months po sir.
Oh, hindi ka nasabik kay misis?
Eh, lagi naman po kami nagchat-chat noon nung video call.
Eh, siyempre sir, iba yung chat, iba yung makikita kayo. Point ko kasi dito sir, eleven months po kayo nawala. Dapat pagbalik nyo ng Pilipinas, ang unang-una nyong gagawin ay kitain si misis, maging sabik ka sa kanya, yakapin mo siya, kung ano pa yung dapat ginagawa ng mag-asawa, ganun dapat. Eh kaso ikaw, sa halip na gawin mo yon, pumunta ka sa nanay mo. Mama's boy po kayo.
Hindi po sir, kasi nag-iisa lang po ako eh.
Hindi po yan umuwi sa mama niya. Ang nanay niya nasa Mindoro ho.
Ah,
Oh, yan ang totoo. Nagkita kami ng Lunes, June three. Tinanong ko siya, saan ka pupunta? Sabi niya, uwi ako ng Mindoro mamayang gabi. Yun pala doon sa kabit niya, umuwi ng Bicol, sir.
si Riza. Sino po si Riza?
Oh, yan. Mm.
Yun po yung Karelasyon.
At sinabi niya, okay.
Hmm, di ba, sir? Umamin na siya, sir.
Oh.
Baka meron kang pagkukulang kaya
Ay, magaling yata yun mag-helicopter, sir. Ako, marunong lang ako mag-ano.
ano yan?
Kasi sabi naman ng babae, galingan mo kasi. Di magaling siya mag-helicopter, sir. Oh, ayan.
Ah, ah, okay, okay.
Ano?
Ako magaling ako mag-submarine. Ayan. Siya magaling mag-helicopter. Ayan ang ano. Kaya yan, oh.
Helicopter versus submarine.
Mm.
Ito pa lang si Mister, meron ng, at sinabi niya, meron siyang girlfriend.
Mm.
Sir, kasal po kayo, alam mo yon.
Opo, sir.
Bawal. O, pwede ka makasuhan.
Opo, sir. Pero nasa kanya po yung pagkukulang kaya nagkaganito ako eh. Una-una sa pag-aasikaso. Tsaka matagal na po humihiling sa kanya na iwanan niya yung tindahan, samahan niya na po yung nanay ko. Kasi nag-iisa na lang po eh.
Si, di ba sinabi ko sa'yo na pag matapos ang bayaran lahat natin, sasamahan ko ang inay.
Bakit?
Kasi sayang naman. Oh, magkano bayaran sa ano?
Bakit kulang pa ba yung iniwan ko sa'yo na alote na thirty thousand monthly?
Oh. Bakit noon nung maliit ang ano mo, hindi ka nagreklamo? Nung lumaki ang ano mo, tsaka na ka nag-ano.
Nag-ano?
Tapos, binigyan ko ang inay ng katulong, ako nagbayad five thousand. Anong ginawa niyo ng kabit mo?
Nagbayad? Hindi mo nga i-continuous?
Oh. Oh, adi ka sabi mo, anong sabi ng kabit? Kayo nang dalaw magkaano, magpatuloy. At anong ginawa niya sa kabit, sa katulong? Ate, aalis na ako kasi kung anong pinagsasabi ni nanay dito, sinisiraan ako. O di umalis si katulong.
Saan ba nakatira ngayon kayo ni Riza?
Sa dito po sa Malabon.
Ay na yun.
Nagrenta po ako. Apartment po, sir.
Sino ang tagaluto sa inyo?
Ako po.
Mm.
Kasi may trabaho po siya.
Ah, magaling ka magluto.
Mm, di ba?
Ah, siya may trabaho. Anong trabaho niya?
Katulong po, sir.
Mm.
Oh, okay. So, sa gabi, uh, okay naman servisyo niya sa'yo, siyempre.
Uh, magkayo, hindi po kami magkasama sa gabi kasi may trabaho po siya.
Siyempre, magaling mag-helicopter. Mm. Mm.
Ah, okay.
Katulong po.
Katulong.
Pero pag nagsasama kayo,
Okay naman po, sir.
Mm.
okay naman servisyo niya sa'yo.
Mm.
Opo, sir.
Maayos naman. Eh, sinasabi ni ma'am, nag-helicopter, okay naman.
Oh, nag-helicopter, magaling.
Wala po, sir.
Ah, talaga?
<laughs>
Paano mo nakita? Paano mo nalaman?
Oh, oh. Asus. Nagkasama na nga kayo ng Bicol.
Tanong ko sa'yo na
Pang ilang lalaki ka na sa kanya? Oh, yan ang tanong ko.
wala kang pakialam kung kahit ilang lalaki na kasama niya.
Oh. Oh, di ba? Oh, ayan nga.
Ang sa akin, nakita ko sa kanya kung paano siya mag-alaga para sa akin.
Oh. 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 Bakit kita inalagaan kita noon? Magluto ako ng maaga, hindi ka kakain mamaya na, lalamig na lang kasi alam mo anong oras ako matutulog, di ba?
Anong mamaya na? Ako, pag dumarating ako, isang linggo lang.
Oh, anong oras ako mag-ano? Mm.
Oo, sinisilbihan mo ako.
Mm.
Pero pagkatapos nun, na hindi mo nga maipamalingke.
Mm. Alam mo may tindahan. Anong hindi? Bakit?
Hindi ako basta nagsasalita dahil ayaw ko masaktan ka.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Ginagawa ko yung dapat kong gawin para sa'yo. Pero ano binabalik mo sa akin?
O bakit? Inalagaan naman kita.
Ha?
Nagkasakit ka ng isang taon. Anong ginawa ko sa'yo? Sino nagsilbi sa'yo?
Normal.
Oh.
Nagkasakit ako dahil sa paghahanap buhay.
Oh. Oh.
Oh, binayaran ko rin naman lahat ng utang ah.
Mm. Oh.
Ano, may binayad ka bang iba? Saan ba nagaling ang pera? Sa akin din naman.
O bakit?
Bakit kayo naghanap ng iba?
Oh.
Kulang pa ba si misis?
Kasi ang gusto ko sa kanya, yung pagdating ko sir, galing sa biyahe, yung mag-asikaso naman siya. Samahan niya si nanay sa, sa amin, sa Tingloy.
Bakit mo gagawin caregiver yung misis mo?
Hindi naman po sir, sa caregiver ang
Eh di kung gusto mo may mag-alaga sa mami mo, di pasweldo ka ng caregiver.
sana maintindihan niya po yung sitwasyon kasi wala naman po ako ibang maaasahan eh.
Okay. Naintindihan ko po yun. Wala ba siya mga kapatid?
Malalayo po sir.
Nasa palibot.
Pamangkin? Tapos si misis siguro padalaw-dalaw na lang.
Inasawa mo siya hindi para tagabantay sa nanay mo. Unfair yun. Inasawa mo siya para magsama kayo at magmahalan kayo. Sisilbihan yung isa't isa. Diba? Hindi yun. Kukunin kita para pagsilbihan mo yung magulang ko. Masakit po sa tenga yun. Ma'am, ano gusto mangyari? Magkabalikan kayo.
Pag ano, sir, gusto ko magkaayos kami.
Okay, very good. Exactly. Yan ang gustong mangyari. Sir, give it a second chance. Ayaw niyo na po.
Mm, ayaw niya kasi gusto niya ng anak, sir. May anak na kasi. Kaya ang gusto ko, sir, ipa-D N A yung bata, sir.
But, ba't wala ko kayong anak?
Mm. Wala kaming anak. Siya naman may diferensya, sir, eh.
May diferensya siya.
Um, siya naman ang laging ano, mahina ang sperm count niya, sir. Tapos pinatigil ang sigarilyo at alak.
Ah, so kung may nang sperm count mo, buntis si Risa.
Hindi po, sir. Apo po yun ni Risa.
Ilang taon na ba itong si Risa?
Mga forty-seven po, sir. Mga ganyan.
Ah, hindi na nga pumanganak yun pag forty-seven. Sa totoo lang, mas maganda si ma'am. Sexy pa si ma'am. Ito, parang si Shari lang, oh.
Oo, sir.
Ayaw mo na.
Nasira ko na yung tiwala niya. So, kung magsasama po kami, hindi po maiwasan na susumbatan niya ako.
Pero sir, take note ha, walang divorce sa atin at hindi pa kayo annulled. Naku, makukulong ka sir.
Nasa kanya po yun.
Nagsasama kayo sa isang bubong, may nangyari na sa inyo, aba, dalawa kayo sir, makukulong.
Pati yung babae, sir, kasama. Yan naman ang gusto niya eh. Handa naman daw siya, sir, eh.
Pero pag nakulong kayo sir, maghiwalay kayong kulungan na, hindi kayo magkasama. Ma'am, kaso,
Ah, kaso, sir, kung ayaw niya, kaso, pinagbigyan ko na siya ng isang pagkakataon.
hindi kita bubulahin ma'am ha. Maganda po kayo ma'am. Totoo po yan. Saka bata pa kayo ma'am. Ilang taon po kayo ma'am?
Magpi-fifty na ako ngayong July nineteen, sir.
Pero mas matanda siya tingnan.
Ayan nga ho ang sabi ng mga tao dun sa Tingloy. Anong nakain? Nagbalit ng damit, hindi pa ginandahan.
Oh.
Mm. Anong nakain?
Alagadong alagaan niyo po sarili niyo ma'am.
Mm. Ay, hindi ko pababayaan, sir.
Opo, dapat lang po.
Talaga.
Mas fresh si legit. O, di ba sabi ni Fatima. O ma'am, oh, mas fresh daw kayo tingnan, sabi nung Fatima.
Mm.
So sir, kung ayaw mong balikan si ma'am, dapat hiwalayan mo yan kasi isang araw magugulat ka na lang, ikaw ay nasa kulungan na. Pwede malaman paano kayo nagkakilala ni sir.
Magtakbuhan man. Magka, doon sa pinsan ko, sir, sa Tondo, magkatapat kami ng pinto ng ano.
Okay.
Tapos, ang nag-ano sa akin yung biyanan kong lalaki. Yan ang inano niya na, uuwi ako ng Negros, sabi ko ka man umuwi ng Negros, di ba, kay paliwgawan kita sa anak ko.
Hmm. Nireto-reto. O, so botong-boto sa inyo yung yan yung lalaki.
Mm. Botong-boto ang biyanan kong lalaki. Mm. Kasi ang babae, daming pang ano sa akin, sir. Anong sabi sa akin? Gurang ka na kasi, na, unano ka pa, maputi ka lang. Kaya sabi ko, wala bang salamin sa inyo, manalamin ka.
Ayun ang sabi ni Romeo, masisira ang karir mo sir kung makukulong ka, sabi ni Romeo.
Hindi siya nanghihinayang. Kaya,
Filter lang si Kabit, sabi ni Jane Mukaw. Ayan oh, maraming galit kay Kabit. Maraming kumakampi sa inyo ma'am.
Iiwala ko na lang, sir. Pero hindi ako babalik sa kanya.
Sino?
wala problema.
Wala niyo si Riza.
Oo, sir.
Pero, ipaano ko siya, sir?
Sige.
Ipatanggal ko siya, ipa-blacklist ko siya, sir.
Ano ba, sawa ka na? Ganon, hindi mo na siya mahal.
Hindi, sir. Ayoko nang balikan kung anong dati.
Ang tagal niyong binuno niyong panahon sa bawat isa.
Sa isang iglap, nawala. Kung gusto niyo, sir, ganito, may naisip ako.
Mm.
Ito, may mga netizen. Oh, nag ako po ay magdodonate ng Robust Extreme. Tapos, i-check-in ko po kayo sa isang magandang hotel, resort, getaway. Ano sa tingin niyo, sir? Siyempre, tapos ngayon, ipapaano ko kayo, makeover. Si ma'am, pa-makeover natin. Kayo, sir, makeover. Ito, bigay ko sa inyo to, Robust, mamaya. Ano? Okay sa'yo? Gusto mo, Boracay pa. Okay sa'yo, ma'am, sa Boracay.
Okay, sir. Mm.
Pag ito si ma'am, maganda na siya, pina-makeover natin to. Yung nakikita mo ngayon, times five yan, sir.
Alam ko, sir.
Kung ayaw mo ng Boracay, Tagaytay, La Union, Palawan.
Magagalit yun.
Kung gusto mo pa, hanggang Afghanistan pa, <laughs> kaya kitang i-book doon. Hindi ko ibibigay sa ito kung hindi kayo magsama kasi baka may gamitin mo to kay Riza. Eh, pangit naman. Kay ma'am mo lang gamitin to. Ganda to, Robust Energy. Uy, ala, lakas nga nito. Tindi ito. <laughs> Oh, sir, oh, yuhu. For the meantime, ngayong gabi, pwede ko i-check in sa ano, sa hospital kasi magsasara na daw yan eh. Dahil sa mga lintik na ano yan, yung in-check, dinalagyan ng buhangin yung dagat, reclamation.
Ah, kaya inano na, sir.
Oo, kawawa naman yung waiter doon, trabahador. Kaya tinatangkilik ko habang maaari yun eh. Tapos meron yung spiral, doon kami palagi ni Jocelyn eh.
Sige, sir. Buffet po.
Oh, yung buffet.
Spiral buffet po.
Okay sa'yo, sir. Ba't parang diring-dirig ka, sir?
Sir,
Anong, anong problema?
Mm. Diba?
Bu- Buntong hininga.
Lalim nun, sir. Buntong hininga.
pagbibigyan kita.
Pagbibigyan. Okay. Ma'am, kayo maghawak nito ha. Kasi pag siyang hawak niya, baka ibang paggamitan niya. O yan. Approve. Malay mo, baka mamaya eh, maging maayos na takbo niyo. Kung helicopter, di jet, submarine ka.
Submarine daw, sir.
Di kay ma'am, jet plane. Hello, Ma'am Riza.
Hello po.
Andito si Ma'am Divina at saka si Sir Cecilio. Tumabi-tabi ka na dahil silang dalawa ay magkakabalikan na.
Wala naman po ako, sir, magagawa po dyan eh, kung yun po talaga ang ano po nila. Kasi total mag-asawa naman po sila eh.
Tama. Nasubukan mo na bang makulong?
Mm.
Hindi po.
Mm-mm. Ayaw mo makulong, di ba? Pangit.
Siyempre po, sir, kasi may pamilya po ako.
Mm. Diba?
Nasaan si mister mo?
Wala po ako, sir, asawa.
Pero kung sakali, ma'am, eh, nagmatigas ka at nakulong ka, tutulungan pa rin kita. Ako po'y magpapadala ng katol, kayong mga kandila, ano ba yung mga pwedeng banig, kumot, pwede yung tulong ko sa'yo. So, ma'am, <laughs> huwag ka na makialam, ha?
Opo, sir. Opo.
So, yung mga damit niya, ibigay mo na sa barangay.
Ang masasabi ko na lang, sorry po.
Walang sorry sa kanya. Kilala niya ako, kaibigan ko siya, ginano niya ako. Alam niyang asawa ko yan.
Hmm.
Walang sorry sa'yo. Nakapakahayop mo. Alam mong asawa ako, ano pang sabi mo? Pandak ka. Unano ka, gurang ka na, maputi ka lang. Hindi ka pa makabigay ng anak, bumubuka ka, ka na lang lagi. Oh, yan ang ano, magrabing pang ano niyan, paninira sa akin. Sir, kaya stress na stress ako dyan, sir.
Ma'am, masama manlait ng tao, Ma'am Riza.
Mm. Kaya maganda kasi siya, kaya nilait ako eh.
Opo po yun. Pero po sir, meron naman po kasi siyang mga sinabi sa akin noon.
Mm. Mm. Mm.
Pero kung yun talaga ang ano yung ng asawa niya na decision na magkasundo ulit sila, wala na po ako magagawa dyan.
Tama po yan, ma'am. At least naunawaan niyo po yan. Ano po ang mensahe niyo, ma'am, kay Sir Cecilio? Nakikinig po siya.
Ingat na lang po siya lagi.
Walang I love you.
Wa-
Mahal.
Wala na po.
Wala na, very good. Salamat po, Ma'am Riza.
Thank you po, sir.
Magandang hapon po, madam. Ba't tumatawa si ma'am? Si Sir malungkot.
Tulala.
<laughs> Si Sir na kayo. Parang bang, ba't sir, parang ka namatayan ng kambing.
Hindi niya, hindi, hindi niya matanggap, sir, na mawala sa kanyang pinakamamahal niya.
<laughs> Super sad si Sir, si ma'am super happy.
Hindi nga niya matanggap mawala si Reza sa buhay niya. <laughs> Mawala ng helicopter.
Gusto ko to yung outlook ni ma'am. Gusto ko yan, ma'am. Sa, napakaganda po ng outlook niyo in life.
Thank you po, sir.
Uh, kahit na nasasaktan po kayo, tinatago niyo, pinipilit niyo maging masaya. Tama po yan. Saludo po kayo sa inyo, ma'am.
Nag-insure ka.
Saludo po ako sa inyo.
Thank you po, sir. Iniisip niya, sir, yung mga kamag-anak niya mamatay yun sa galit sa akin.
Kaya yung si legit.
Hindi ko alam, sir, kung anong galit nila sa akin, kung anong pinagsasabi ng babae niya doon.
Baka siniraan po kayo.
Kaya, kaya sabi ko, kung maaring magkabalikan kami, gagawin ko. Mm, yan ang ano ko, sir, para maglalo sila.
Ayun. Gagawin mo lahat para palagi tuloy-tuloy na.
Mm. Kaya hindi naman ako babaeng pasaway, hindi raw ako babaeng lasinggera, hindi lakwatsira, kundi tindahan bahay.
Perfect wife talaga kung tutuusin.
Mm. Wala akong ano, sir. Kaya siya, sabi nga niya, kung nakapag-asawa daw siya ng babaeng ano, yung hindi maiwan, hindi na daw siya mag-asawa. Oh, pasalamat siya at nasawa niya, hindi babaeng malandi, hindi mahilig sa lalaki.
<laughs> Ano pa?
Ang lalim ng, ang lalim ng hininga, sir. Hindi naman ako mangangain ng tao. Ba't takot na takot?
Silyang niyakap mo eh.
Hindi na niya matik, sir, kasi iba ni niyayakap niya eh.
Pero ma'am, mamaya magpabango ka para ano, ano bang pinakamagandang pabango dyan? Pabigyan natin si ma'am. Anong favorite pabango mo, sir? Oo, oh, napatawa natin si sir. Ha? Bigyan natin si ma'am ng lingerie. Ha? Tapos mag-wine-wine sila, red wine. Tapos akyat sa kwarto, may robas. Mm. <laughs> Helicopter, submarine, lahat na yan. Jet plane, sisid, o, lahat na. Sir, parang kang, sir, parang ano, parang Biyernes Santo, Biyernes Santo si sir.
Takot nga siya, sir. Ewan ko ano nangyari sa kanya.
<laughs> Si Ma'am Domingo de Gloria. Domingo de Resurrection. <laughs> Ito, Biernes Santo. Sige, uh, areglo natin.
Oh.
Mamaya, sir, ha, punta kayo ng konti doon.
Mm-mm.
Kausapin po namin kayo.
Sige, ha.
Salamat.
Ah, sige po, sige po.
Ma'am, madam, thank you, ma'am, ma'am. Sir, thank you po, sir, ha.